Yan mga ka-lifestyle, ating kukunin na pala yung ano, patola. Yan oh. Malaki na yung dalawa. Pabulok na ata. Sayang oh. Sayang yung isa oh. Nakaligtaan eh. Dito tayo sa kabila pwesto. Ating sasaluhin at baka yan. Lumiban na diyan sa kabila. Ayan ang mga nagsiswimming oh. Ah, kagulo yung mga itik. Mga init na init yung mga itik. Yan ang ka-lifestyle, ating kukunin oh, yun. Sa kare oh. Laki ka-lifestyle oh. Bro, ang laki oh. Ano, ang ganda ka-lifestyle oh. Dapat pala na-sprayan uli natin oh. In-sprayan ko yun nung nakaraan. Isang linggo na. Isang linggo na nakakalipas oh. Ang daming bulaklak oh. Yun oh. Nangingibabaw yung bulaklak sa ibabaw. Yun oh. Yun. Yun, may bubuyog. Ayun, ang daming bunga ka-lifestyle oh. Are, oh. Ayun oh. Oh. Puro buko. Yan oh, parang pipino oh. Dapat ay na-spray natin ka-lifestyle. Gawa na yan oh. Nagkaanuhan ng ano. O kaya pala dapat ay nababalutan ng plastic. Ano. Kailangan pala eh. Yan, nababalutan para hindi na ano ng uod. Yung pa oh, bunga. Ang daming bunga ka-lifestyle, puro bulaklak oh. Ito pa oh. Hmm. Sprayan ko pala mamaya. Putihin muna natin na rin. Yun, ang daming bunga oh. Yun, puro buko. Nandun oh, dami oh. Di lang sampu. May, baka nasa twenty pala rin oh. Lahat-lahat ng buko. Para ka-lifestyle natin kukunin na oh. Ba magkanit. Kailangan pala gagapasin natin. Nasusungutin muna natin yung nasa taas. Bulok na. Bulok na boy. Sayang. Bulok na rin isa.
Bulok na ka lifestyle oh. Sayang oh, laki eh. Hmm. Bulok na. Bigyan na lang natin sa itik. Sayang oh. Yan na rin, dulo. Goods pa yung padulo. Ah. Sakit ka lifestyle ah. Patakan ako sa mata ng ano ah. Lulay, parang na ano ng isa. Nasumbihan ng isa. Ah. Lula tayo dun ah. Sakit ah. Napatakan tayo ng isang kalamansi. Aba. Dumulay doon sa panungkit natin. Eh. Maluha-luha eh. Hmm. Pula. Ah. Yan ang kalamansi yan na be.
Mga kalifestyle, lalaki ng kalamansi oh. Hmm. Nahihinog na, sayang ating kinuha na. Nahihiga rin. Yan mga kalifestyle oh. Laki oh. Kung ganito lahat tayo, ganda. Hindi nagpapanapanabay eh. Yung susunod na ano ka-lifestyle, yan. Yung susunod na batch, yan oh. Magkakameron sila ng ganitong magkaka-size. Ngayon idadalawa. Ayun yung isa'y bulok pa. Yan oh, marami magkakapanunod. Oh! Andun! Nasa baboy!
Yan na, balik ka lifestyle yung ating ipopruning uli. Yan, pupruning uli natin itong patola. Tatanggalin natin ng mga magugulang na dahon. Yan, yung nasa ibaba niya. Para makaganda yung kanyang bunga. Tapos mamayang hapon ka-lifestyle ating ano, sprayan natin ng bro, brudan. Yan, para hindi anuhin ng uod. Yun mga ka-lifestyle, bago i-harvest natin ay matagal nang na-sprayan. Kaya hindi naman masyado balda siya sa sa spray. Yung ganito ka-lifestyle yan eh. Kailangan ay pag nakita mo namumunga na, kailangan ay ma... Oh, namatay pala rin. Ano ba ito? Sayote? Ay, yung sayote. Oo nga. Sayang oh. Ba't namatay ito? Pare oh. Pare yung isang... Oh, yung isang suwi nung ano. Namatay ka lifestyle oh. Yung isang suwi na. Ito. Yung suwi na sayote. Sayang oh. Ito. Pinadudulay ko ito ka lifestyle dito eh. Namatay pala oh. Sayang naman. Yan, na rin isang padudulayan natin. Ari oh. Hindi pa namumulaklak ka lifestyle yung ano. Malapit na to. Sayote.
Yan, mamaya pala ka-lifestyle tayo. Yan, parang tayo napapaibig kagabi pa. Napag-usapan namin ni nanay. Yan, masarap ay pinangat. Yan, mamaya tayo manlalain pala. Yan. Madami butit maraming niyog doon sa may baboy. Yung mga nakalaglag doon sa tabing puno. Pinangat na may ano ka-lifestyle, dilis. Agagahan na lang natin mamaya panguha para maaga tayo maka makapagluto at gawa na medyo matagal yun. Matrabaho ang pagluluto ay kailangan pang mo ano. Yan, babalutin mo pa. Yan, dito ka na gumapang oh. Bumaba na, tataas natin. Uh. Yan, naka-lifestyle, malinis na yung kanyang ano, baba. Yung pipino ka-lifestyle, ginaganito rin. Yan, pinopruning din. Kailangan na ililinisin mo rin yung puno niya para maganda ang bunga.
Tatanggalin yung mga magugulang na dahon. Yan, oh. Sayang ito ka-lifestyle, oh. May tama, oh. Tanggalin na natin, bulok. Hmm. Hmm. Sayang, oh. Hindi natin ito sa itik. Ba, may uwak, oh. Ano ka-lifestyle, uwak. Delikado rin si Subo. Baka naman hindi na ano ito. Hindi na dadagitin. Nawala yung nakita ko ano. May sampalok dito ka-lifestyle nung nakaraan nakita ko eh. May bungang ilan. Ay, parang nawala na, nakuha na ata ah. Nakuha na ata baka ni kuya. O nahulog. Yan na ka-lifestyle. Tayo mangunguha naman ng ano, lain. Pang ano, pinangat. Yan, panghapunan mamaya. Uh, ating gagataan ng mga tatlo, apat na kabuong niyog. Tapos may dilis. Sarap. Oh! Ano? Nare ah.
Oh. Bulok yung isa. Sabihin may bulok yung isa. Oh. Hi ka muna, hi muna. <laughs> Pangit. Pangit ni Mikay. Ano Mikay? Patola. Sarap ng ka-lifestyle patola. Lalagyan ng miswa. Miswa. Gigisa sa miswa. Tapos may prito kang isda o kay tapa. Sarap. Yan na ka-lifestyle. Mamaya na lang. Kay magpipinangat naman.